Parang wala lang, di ba? Pero alam ng lahat dito sa Laguna na may malaking problema sa water hyacinth. Nang tumama ang bagyong Ondoy dito sa Pilipinas noong two thousand nine, nagkumpul-kumpul ang mga water hyacinth at hinarangan nito ang agos ng tubig. Dahil doon, nagkaroon ng malawakang pagbaha. Kailangan natin gumawa ng solusyon. Ako si Remia Adidoja na taga-Pilipinas. Nang dumating ang Typhoon Ondoy sa Pilipinas, nakatanggap ako ng scholarship sa Department of Trade and Industry. Doon ko natutunan kung paano mapapakinabangan ang tangkay ng water hyacinth. At higit pa roon kung paano ito makakatulong sa pag-angat ng aming komunidad. Maraming mga kababaihan ang may galing at talento. Ngunit sa kadahilanang sila ay mga may tungkulin sa pamilya at kakulangan ng opportunity, wala silang trabaho. Nang matapos ako sa programa, tinuruan ko naman ang mga kababaihan na maghabi at binigyan ko sila ng trabaho. Pupunta sila sa bahay, dala ang mga natapos nilang nahabi. At pagkatapos, bibigyan ko sila ng three hundred pesos. Nung una, tradisyonal ang diskarte namin sa negosyo. Malakas naman ang benta, pero mas malaki ang pangarap ko para sa mga kababaihan dito.
Sinubukan na namin at sumali kami sa Shopee. Buti na lang may Shopee University. Sobrang nakatulong at informative ng mga mentors nila. Lahat tinuro nila. Para sa isang baguhan na kagaya ko, sobrang lifesaver niya. Dati, nag-umpisa kami sa paisa-isa na benta hanggang sa naging isang milyon na benta na.
Sa tulong ng mga order galing sa Shopee, nakapag-ipon ako sa unang pagkakataon sa buong buhay ko.
Sa bawat tatlong daang piso, nakapag-aral ang kanilang mga anak. Sa bawat tatlong daang piso, unti-unti nilang naiaangat ang kanilang buhay. Minsan nga naiisip ko, parang wala nang ibang platform ang nakapagbibigay ng ganitong opportunity para sa mga kababaihan. Alam nyo ba, Shopee ang may puso at kakayahan para makatulong sa pag-unlad ng inyong buhay. Pangarap ko na makilala rin ang Pilipinas, hindi lamang sa aming mayaman na kultura, kundi pati na rin sa aming mga empowered na kababaihan.